Friend, kabilaan ba yan, friend?
Ha?
Kabilaan.
Palku, palku. <laughs> Kakain nga kami sa...
Saan tayo pupunta? Okay na, okay na to. Ganyan lang, hindi namamatay yan. Yung ano, friend? Namamatay yung ano niyan?
Yo.
Ilaw?
Mamatay yan.
Paano?
Hayaan mo lang. Tara.
Okay guys, lalabas nga pala kami ni Coop. Maghahanap nga kami ng makakainan.
Oras mo na to para masolo mo ko. Charisz, burisz.
Maghahanap nga kami ng babae. Babaeng may lawit. Sige, banat daw. Mahilig magbanat to ng mga chicks. Pati ako nadadamay, mabait naman tayo. Tas dumikit nga ako sa likod niya, ramdam niya yung laki. Laki ng tiyan ko.
Lumulto ka na ng bembang ko.
Minumulto ka na nga ng mga bakla mo. Charisz, burisz.
Patay na ako. Tapos inaantar, pinapatabi ko dun, oh. Ayaw umandar.
Gapogi nga yung tropa namin, parang yung nagda-drive. Ayusin mo, Jay, huwag kang pagewang-gewang. Dahan-dahan lang, baka ma-checkpoint tayo. Ikaw talaga ibibigay ko. Ipapatira kita sa mga pulis.
Bumaba ka na. Hindi.
Pinababa nga niya ako kay Preni, baka nga di siya marunong lumiko nito. Mahina dumiskarte si Kupzzz. Sa chicks din, mahina din dumiskarte. Charisz, burisz. Pinagamit nga natin sa kanya si Preni. Gusto ko rin naman kasi na ma-experience niya si Preni. Kasi nga balak nga rin niya kumuha ng mutmut.
Kani.
Kesa naman daw ipang babae niya yung pera niya kada sahod. Puro babae daw. Paldo.
Ito na lang.
Eto na nga guys, nandito na nga pala tayo sa paresan ni Kuya Joel.
No.
Una na nga yung tropa natin dito. Ko naman nagutom ka na.
Alam to.
Up, up, ups, may hinahanap nga pala siya ditong tindera.
Sabi nga daw.
Chicks nga daw yun, pero wala naman dito.
Kaya nga naman kami
Kumain dito para makita niya yung chicks dito. Charisz, burisz.
Bak.
Baka nga nanay niya to, sold out nga pala yung mga order namin. Kaya ang in-order na lang namin is pares. Panalong panalo pala yung paresan nila dito. Parang nakaka-inlove. Baka naman kasi ginayuma nila. Charisz, burisz. Eto na nga guys, nilagyan ko na muna yung mga rekado yung pares natin. Nauna na nga pala yung si tropa natin. Ano pa inaantay natin? Tara, lamon!